Hi guys! Tara samahan niyo ako mag-food trip dito sa bagong na-discover ko na ihawan na halos nakaka 1,500 sticks sa isang araw. Dahil bukod sa masarap ang timpla, napakamura, eh aakalain mo ba na 38 years na sila nag-iihaw-ihaw? Dito lang to sa may Herrera Street corner M. Hizon Street, Santa Cruz, Manila. Ito yung Ashby and Rael Ihaw-Ihaw na open everyday from 5 p.m. up to 11 p.m. 38 years na nga daw sila nag-iihaw-ihaw at dati nga daw silang sa Mayon Street nakapwesto. Kaya naman 22 years na sila dito sa may labas ng SM San Lazaro. Tignan nyo naman yan guys, sino hindi matatakam at mapapabili pag napadaan kayo dito. Ultimo yung suka nila mukhang masarap.
Puwet ng manok.
Isol. Isol tawag.
Isol? Ah, okay. Ano to, Nay? Bituka? Inihaw na bulaklak.
Super excited na nga ako matry to kaya naman anong pang inaantay natin guys, huwag na natin patagalin, i-try na natin!
Meron din silang ulo ng manok. 20 pesos ang isa. Kaya mo bang kainin to? Ako hindi ako kumakain ng ulo ng manok eh. Start tayo sa dugo. 10 pesos lang to. Ooh. Sobrang lambot. Alam niyo yung pagkagat ko, parang may bounce. Ang lambot. Tapos ang maganda pa dito, ang kakapal ng cut nila para sa 10 pisong presyo. Isaw ng manok. Yan. 10 piso lang din to. Imagine nakaka 100 sticks sila neto sa isang araw. Ito pa lang yun ah. Ito naman yung isaw ng baboy nila. 20 pesos na to. Sausaw na natin. Ooh, parang bone marrow, parang melts in your mouth talaga. Alam niyo yung gitna na sobrang lambot? Parang taba yung kinagat mo. Sarap. Namiss ko to. Ito naman yung tenga nila, 20 pesos lang din to. Imagine sa tenga naman, nakaka 150 sticks sila sa isang araw. Yun yung pinakamalakas nila. Ooh. Ang sarap ng taba! Nakakapanghina. Ang sarap. Ooh, sarap. Bago natin matatry ito, bihira to sa street food or mga iniihaw-ihaw sa kanto. Inihaw na bulaklak. 20 pesos. Ngayon lang ako makakatry ng inihaw na bulaklak. Diba normally, chicharon bulaklak eh, diba? Try na natin.
Parang instant hilo. Literal na putok-batok. <laughs> Pero masarap. Swear. 100% na masarap. Bagay siya ah. Sanay ako na chicharon bulaklak eh. Masarap, manamis-namis yung flavor niya. Tapos, pag kinagat mo, kumakatas-katas pa yung mantika niya. Literal na putok-batok pero masarap. Ito naman yung tinatawag nilang isol or puwet ng manok. Masarap din ah, mataba-taba. May konting ano, alam mo yung malambot na buto, kayang kainin. Alam niyo ba nakaka 1,500 sticks sila sa isang araw? Malakas sila kasi tabi lang nila yung SM San Lazaro eh. Tsaka nagsistart sila 5 p.m. Malakas talaga sila dito. Maya't maya yung tao sa kanila. Nauubos nila yan. Minsan nagre-ready pa sila, may pahabol pa. At madali pang hanapin kasi sa labas nga lang sila ng SM San Lazaro. Dito lang sila sa may Herrera Street corner, M. Hizon Street.
So yun lang guys, sana natakam kayo sa video natin for today at kung nagustuhan nyo, paki-like na lang and don't forget to share this to your friends. Thank you for watching. Bye! Mwah!